Yan po ay isang malaking kasinungalingan.
<laughs>
And uh, sa pananaw nga natin, ang Pilipinas, uh, having many social media users, ay prone sa infodemic. Ano bang ibig sabihin ng infodemic?
Mm.
Yung mga um, totoong medical information, binabawasan ng konti. Kapag nabawasan na, ay uh, nagiging mali, no, ang meaning.
Mm.
And uh, karamihan, kalimitan, nangyayari ito sa mga sakit na walang gamot.
Mm.
Kagaya ng dengue, alam na alam naman natin na walang gamot ang dengue dahil wala itong gamot at pag may nagkakasakit, desperate yung tao, kaya madaling maniwala. If you remember nung panahon na, syempre dahil tinanggal na ang bakuna <laughs> dahil sa fake news, o kung may bakuna, kahit papano, um, marami sana ang naisasalba kasi ang bakuna ginagawa yan sa mga sakit na walang gamot and deadly.
Yun, oo. Oo. <coughs> Hmm. Mm.
So itong siling labuyong kwentong ito, hindi talaga siya totoo. Pero dahil bumabalik na na may tag-ulan, mainit, tag-ulan, dumarami ulit yung dengue, nagiging desperate yung tao, um, kung ano-ano yung marketing strategy ng iba.
Oo, mm.
If you remember, may mga pinalabas dati na meron yung mga, um, ano ba yun, tawa-tawa.
Tawa-tawa, oo.
Uh, yung mga yun kasi, they have antiviral properties.
Ah, pinap
Pero napupondohan kasi ng gobyerno para magkaroon ng mga research, ganyan, kunyari.
Oo.
Uh, so to justify the expense, maglalabas sila ng kanilang mga findings. However, if you expand it on a bigger trial, nakikita naman talaga na um, hindi siya gamot, no?
Mm.
Hindi siya gamot. Meron siyang mga antiviral properties. Naalala niyo yun, yung pinackage yung coconut oil, virgin coconut oil.
Yes, mm, mm.
Ang virgin coconut oil, may health benefits din yan. Pero hindi yan gamot sa dengue. Hindi rin yan gamot sa H I V. Ang nangyayari kasi sa Pilipinas, kapag merong herbal na nakikitaan ng antiviral properties, gine-generalize na gamot sa dengue, gamot sa H I V, ayan.
Mm.
Kung meron namang antibacterial properties, o gamot naman ito sa sakit lahat ng mga bakterya, sa pneumonia, sa T B, sa meningitis, yun ang nangyayari na nalilinlang ang taong bayan.
Mm.
Kung maalala nyo rin, nagkaroon rin ng uh, yung sa mga palaka, di ba? May isang city kung saan yung barangay ay nag-release, nag, nanghuli ng maraming palaka, nilagay nila dun sa may mga drainage, may mga tanim at lahat, para daw kainin at patayin yung mga lamok.
Hmm.
Um, the problem there is poisonous kasi ang frogs na yon.
Hindi naman, oo.
Pangalawa, it will destroy the whole ecosystem.
Bullfrog, oo.
Baka magkaroon pa tayo ng food shortage. So, um, mahirap na may mga sumasandal sa mga maling impormasyon.
Hmm.
At dito sa Pilipinas, ang daming nagpapakalat ng fake news, no? Lalo na nung mga nakaraang administrasyon, talagang laganap ang fake news. Walang accountability.
Mm.
Yun ang nangyayari, no? Um, yung